Hi mga kalugit, meron po tayong client. Ayan, oh. Ang kuko ni sir, matagal na po siya hindi nakapaglinis. <clears throat> May gani, wala po sakit din, no?
Diyan, late na ka karon dyan.
Wala man.
Uy, alas dos na bayot.
Diyan!
So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon.
Alas tres na.
Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Camps Mintal, Davao City.
Imo gyapon ning duha.
Ha?
Imo gyapon ning duha.
Ang ano?
Ano?
<clears throat> Oh, ana, dalawa. So mga kalugit, shout out everyone. Shout out sa buong mundo. Merry Christmas.
Sa YouTube dili ka nag-upload.
Mm, YouTube jud ko ga-upload kay sa Facebook kay luya kayo eh. Dagang bawal.
Ang Facebook.
Hmm. Mga kalugit, mag-start na po tayo. Day, amo di ay day ko malakaw ko day. Dili di ay ko mag-post pa day para dagan customer.
Oo, ano na ka? Motor.
Nanagang ga sakay na.
Tanay si.
Ikaw gyapon naglugit ani.
Oh, ako na.
Kita na eh. Sobra pa mas kuha. Ah. Babae ang client mo ni.
Laki na.
Murag magbabae og ano kuko. Ay, respeto.
Day, maglagaw ko day, hindi na ako mag-post anay. Di ba para tong Sabado?
Okay.
Ay sa to?
Kung pag ano ka mo?
Paglakaw ko.
May, pero nagauli gihapon.
Di ba wala ka nag-post sa story?
Kaya nangit.
Pag-abot nila diri day gauli gihapon man.
Mangita sa ko ah.
Hmm.
Mga at least.
Kaya
May gani no nagalakat mo dahil ay sa may magpa-opera ba nga nung lagyo ko. No?
Si Christy mag-opera.
Kaluyan.
Na imong ano day ba tubig?
Ay, sorry day.
Kasi ka man nila klase sa grammar.
Ha?
Ano pa ulit?
Sa no Christmas party nila re, ano?
Sa forty.
Because
Libre na ko ng hapon.
Sa kuha kay thirteen.
Pa-color ka, sir? Hindi na.
Sala sa edad mo
Ba, cleaning na. So, di na.
Butang ito araw sa dyan.
Ano pa nito? Di lagi
Kailangan
Isang libo.
si Nicole.
Ay, hindi ka.
Yan, kuko ni sir naging taon.
Hadlok mo yung ano.
Hmm?
Sakit kayo eh.
Nadumduman mo imo ang agi.
Makatagam ba?
Grabe. Hindi ko nita na si
Nga nakato nga.
Ay.
Hmm. Sige, katawan gani no.
Sige, ano yung katao. Gayatan mo kaya kaya T M. Sabi niya, humana man ara.
Nga pa di.
At least naayo jud siya.
Gani.
Sabi niya, humana na ara pala siya.
Hindi rin kami.
Ikaw day, mabalik ka pa di sa January day, dili na. Balik oy, Ginoo ko. Na Christine.
Balik, eh.
Pukpok ba ka diri sa Davao day?
Babae lagi ni, babae lagi ako ng kuko.
Ay, ah kana, amot lang.
Hmm. Kung nakapula gani nga babae.
Baba, basi.
Hmm.
Ayaw babae na.
Babae ni.
Babae gani.
Kanang sa dalom do lalaki man na.
Ano sa dalom lalaki?
Ay gani.
Oh. Luoy lang kanang malapa na gyud pag adto diri ba, ma-feel mo gyud ang
Sa mga kalugit, ginapulit-ulit ko video ko kay grabe ka busy ko sa salon. Usay mag reband ko sa buhok.
Ug ug nay ug unay na ug naa kay iriban ina na may pa-opera sa imo ha.
Amo i mag-stop ko ani kadyot lang.
Birahon nimo. Hmm.
Ah. Singgit na gani.
Dako na ganda.
Eh kung ipalugit mo na sa lain, malisod na sila lugit.
Sing singgit.
Manusuot
Tanaw ko ba? Ay, abi ko kung ako.
Ay, ginawa ko sakit eh.
Grabe na kasakit.
Sakit na kay
So mga kalugit, dito na po tayo sa lalaki ni sir.
Hmm? Ano ha? Wala na imo ha. Ay, af dapil pa na imo de.
Oh, naubag. Di mabayaran ng kasakit ay.
Kita na oh. Ay,
I-upload ko to niya sa Facebook.
ah, langkat gid oh.
Dili na gud na ako suoton akong sinina diri kay basig maingon ang customer mo. <laughs> Mao man ang gilugit oh.
Ay, grabe oh. Hmm?
Grabe na ka. Ay,
Kita na oh. Dili pa na permiro pa na kay napay ikatulo na pud na ika ikaduha, ikatulo, ikaupat. Wala sa tong ikaupat ko puti gyapon sa kita oh.
kana guys. Murag wala na na.
Wala na ni. Na isa ra kuha. Wala na naputol-putol no.
Wala na naputol-putol sige.
Nagitot ni Almoranas.
Tuwa tulo pod ako kaluya.
Hmm.
Naabot na gud na diri oh.
Pareha ra gyud sa kuha pud na.
Pareha man ni akong say akong pareha niya ni akong kuko oh.
Hmm.
Kani isa ra man pod.
Pwede na motor maturukan og sibuyas na diya ba. Wala man ginawa ginabtan ah. Ah, wala man ba.
Pila ka adlaw na ayo sa imuha?
Duha ra.
Duha ra no.
Basta makuha gyud siya dali ra kayo.
Sa makuha. Pupos ra dayon eh.
Hmm. Kuan din siya mo. Wala din hubag. Mahurot eh.
Do hindi ka na no.
Hmm.
Do hindi ka na ma... Hinampo mo nga, hindi na magbanog imong kuko.
Mm.
Sakit dyan na.
Kaya
Okay.
kana may diha ang lawom oh. Diha na side lawom na diha. Gilugit pa mo ng manicurista diha sa taga Bolivar ginan ako limpyuhi lang gilugit na maayo na.
Sa diyan.
Record.
Patulo mo daan.
Giberkat na mga ito mga agi dugay na ba ito? Mo nang ilaw ma maayo.
Or kanaan lang. Ten.
Nako.
Okay.
Wala na tanong tunok eh.
Dagko kayo.
Wala na tanong tunok.
Sakit.
Di man.
Ito ang ulit dahil New Year. Despiras.
Mm.
Balik ka. Two. Bakasyon to three. Pa-Amerika na ko dahil. Dayon na.
Ano ba naman ako pugas siya kay mabutangan ko nga diri ah.
Ngobra imong bana des Davao. Nasa din.
Sa
Ngobra dili. Dua-dua pa.
Sayang amo napundar ba hindi malakas na.
Ano pundar nyo? Third, ano?
Sayang ang uma eh, mabayaan.
Mall? Sa bagay. Focus na lang siya. At least kauban niya bata niya. Malay mo nga magpatindog ka Iglesia ni Cristo. Di ba? Malay mo. So mga kalugit, tapos na mga kalugit, tanggal na ang kurikong sa kuko ni sir. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight mga kalugit sa guardhouse. O di ba? Nindot na oh.
Diba? Tawhay.
Opa.
Grabe ka.
Hi mga kalugit, so nandito ako ngayon sa Isulan Sultan Kudarat. Ayan. Um, kasi reunion kasi namin sa mga batch pag high school mga kalugit. So, so ayun mga kalugit, dahil uh, reunion namin, umuwi po ako dito sa amin para mag-attend ng reunion namin. So excited ako sa mga classmates ko at sa mga barkada ko, sa mga school, school, uh, schoolmate ko na makikita. At nandito ako ngayon sa Jollibee. Ayan, hinintay ko yung pamangkin ko, yung classmate ko na maganda si Dayan. Asa naman si Dayan Rose Galoy? So ayan ang pamangkin ko. Unang uh, Jollibee para sa pamangkin ko. So ayan, ayan siya mga kalugit. Ayan. So ayan, mga kalugit. Hmm, ayan siya. Dito lang na ibutang sa gawas lak, oy. Dito ba? May buksan sa nakon. Dala mo imong bata, day.
Dala ko kay
Uy, Ginoo ko ngano hindi ka kadisko eh. Dito sa piyak. Ginoo ko. Uy, Dayan.
ano?
Bit-bit mo lagi bata mo. Ayan mga kalugit.
Gago.
Diyos ko, hindi makabiga-biga yung bruha ni. Hi!
Hindi ko pagpati.
Bless tita, oh. Bless.
Hindi ko pagpati nun. Binitbit ko bata eh.
Uy, Ginoo ko noon sa manay, hindi ka kadisko niya.
Alangan. Diyos ko lagi ko tanawa pala.
Hindi ta ka makapanglaki niya eh. Ano ka? <laughs> Lubruha kay kayan, oy. Uy, kamusta man ka? Hi. Hello. Yan, mag-hi sa ka, oh.
Plastic kayo bro, ano may bago. Ayun mga kalugit, classmate ko na amo nang pinakagwapa namon nga nga classmate ang barkada ko nga um, uwi kaayo halin sa una, no? So ayan, grabe ka init. Init kaya, no? Diyos ko, mag-uwi sa mi sa bahay kay magbihis ako pang mayor ang outfit. So, thank you. See you later. Mga kalugit, so ayan, uh, hindi ako nag-video sa outfit ko mga kalugit, no? Kung paano ako magbihis. Ayun, kasama ko si Iyay ko, ang pinakagwapa ko nga classmate. So mga kalugit, ito ang outfit ni Mister Ingrown papuntang um, ano namin, papuntang, ano sa ganyan? Reunion namin mga kalugit sa high school. So excited ko makita ang akon nga mga friend, nga mga mga gwapa kag mga gwapo, no? So ayan, no, ikaw yan, wala ka excited? <laughs> So ay mga kalugit ang outfit, oh, ginakat ka, tinawanan ako nila kasi parang mayor daw ako magsuot daw mga kalugit kasi yung yung sandal ko uh, old. So parang very formal talaga mga kalugit, oh, di ba? Ayan outfit ni Iyay mo, ho. So wala tayong magawa kasi ito ang outfit, no? Kahit minsan lang tayo umuwi. So kailangan mong biglain at magpaganda tayo talaga mga kalugit. At saka huwag niyo kalimutan mga kalugit, um, ipapakita ko sa inyo later yung mga classmate ko na mga gaganda, kung sino ang mga mga ano, mga professional na karon kasi kami dalawa ni Iyay mo hindi professional. <laughs> At sa mga kalugit, so ayan, nagda-drive na ako papunta sa Salabacan National High School. So see you later. Hi mga kalugit, mag-hi ka mo bi. Kini ang mga batchmate ko, oh, see, oh. Di mag-hi mo bi. Uy, tumboy, abi na ako nagbag-o na ka. Bi ang irong bi. <laughs> Uy, asa naman sila? Wala mga foods oh. Gitawag na mo dito, wala pa. Ngano mo unsa dito? Mo unsa dito? Uy, Ginoo ko pre gaba.
Batch nineteen eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety.
Kalugit, yan ang mga ano ko oh, mga mag yan ang mga mga, mga gwapo kong mga kla- mga classmates oh. Ayan ang pinakagwapa kong uh, nga Ameka. Ang pinakaaway ko. Ang tomboy wala gyapon asawa, dugay don. Ikaw day. Abi ko nagparituki na ka, ha? Ngano man, ikaw jud andam jud, ikaw jud ang highlight sa vlog ko karon nga adlaw. <laughs> Abi mo, excited si Dayan, hindi na siya excited, pero excited ka daw okrayon daw. <laughs> Mag-hi mo, Bi, mag-hi. Hello. Hi mo, hi. Hi. Hi.
Tata, prepare na, Tata.
Tata, prepare na ha. Sigurado ha, magtumbling-tumbling kasi adyo yung idong bingo. Sino?
Monsa dire magampo sa tanan. Uy, si ano man di ay ni oh.
Okay, Mister Ingrown, nangangailangan kami dito ng ano, charot lang ga.
Hi.
Buong ng kuko na mo.
Joy lang ga. Go lang. Hindi kila kami di kargalo. Grabe ah, but lang ah. Oh, music.
Kalugit. Ari ako mga classmates oh. Oh. Hi, Jong. Ayan oh. Oh, di ba mga kalugit oh, perfect. Tawag si Bots ba para kompleto tanyo para enjoy yun niya ba?
Apat lang minupod.
O gani, ha?
Mga oras.
Ah.
Na kuya.
Pero dito kahalin wala. Ay, dito kahalin. Pero na dito si Bots sa ilang balay. Sige, sige. Kita na lang ta dito. Sige, Chong. Okay.
Celebrity ba?
Ha?
Ng five hundred pesos.
Ah.
Sige, wala consolation ha.
Vlog man ni.
Sige, magtagtag ta sa...
Ay, vlog mo na ako di oh. Okay. Sige na, picture na. Yung cellphone mo.
Sir, sir.
Sige, smile.
Sige, duhol lang, duhol.
Oh, hi. Ah.
Para upod ka kay para mano.
Sino? O gani, picture na gani oh.
Sige.
Ah.
Lahat, harap.
Oh, harap kay Sir De Vera kay may trial.
Okay na. Oh. Smile. Oh. Hi. Oh, ayan oh. Pak.
two thousand three ang nanalo.
Di sabi te.
two, three, wala.
Magdiretso kong kuha buko na. So ayun mga kalugit, kukuha tayo ng buko, walang paalam.
one, four, eight, sige.
Kaya ko to.
Wala na sir, out na out.
Ah, two thousand ten nakakuha sing.
Out na nine ka mo na.
Oh, ano, very good.
Nine. Out na ka mo, nine
Videohan mo daw.
Ah, ano ka mo ba?
ka mo. Dali lang.
Pasa-pasa timo, do alinga nga timo.
four, eight, panalo.
Ikaw,
two thousand twenty-two nakabugnot.
four, eight, correct. four, eight, four, up.
Ano ka mga bats?
four, four, nine is sinking.
eh.
Pamati, pamati.
Wala pa. The boat, hanggang, hanggang six ko siya.
Pamati, pamati.
The boat is sinking. Group yourself into ten.
Polo, polo.
Hala! ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, and two, and
Na, ang gikuha mo. Hala. Larga. Larga pula. Na, pagpunglutan mo.
Ang kamot mo?
one. One, two, three, ten.
Dugangi.
Ah, pasado kay Sir De Vera. Ano nga ba?
Three, six, ten.
Three,
Ang kaluya, tana.
twenty-two,
Buko pa, be. Kuha pa to.
twenty ten, twenty twenty-two.
ten, three,
Wala, dugangi ko. Ara baso.
Gaga ka pa yan.
six, ten. Okay, so sige, apat na lang grupo.
Na, amo na natawag na.
Sige, bilog, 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 bilog.
Mapapicture ko, singkwenta.
Oh, bilog.
May apat pa nga trial, apat pa.
Apat,
Tama, gid man.
Tama na.
apat, apat na lang mo. Apat na lang natin. Oh.
Kalugit, so ang content ko ngayon is, kasi reunion ngayon,
Group yourself into fifteen.
Oh, kinsi, kinsi.
maghihingi po tayo ng pagkain ngayon sa kanila kung magbigay sila, no?
Na, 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 kinsi, kinsi. Na, na, na,
Sige, forty na lang
So,
na.
nabili. May pulo nga matanggal.
Ah, one plus one.
And ten, and nine,
maghingi po tayo ng pagkain sa mga sa mga tao.
Mas na
and eight, and seven, and six, and five, and four,
Taro nga pag-video, day.
Na,
and three, two,
Sino?
Tuo to, uncle.
and stop! Stop, stop.
Hoy!
stop.
Bilangin ko lang muna.
Uy, galisensya.
Imo na te, lechon, labi ni.
Uy, galisensya.
Out.
Uli, uli do kamo.
Out, out, out.
Uli, uli doon, uli.
Out na kayo ba? Out.
Ang,
Ako na daw, fifteen, fifteen.
Chi, chi.
ang premyo nyo, baso.
Oh, fifteen na lang nabili, fifteen.
Baso.
fifteen. Out na, fourteen,
Baso mo na uli gabi. Ah.
Ano pangalan?
twelve, fourteen, then fifteen.
Liloy.
Liloy!
May one yung fifteen, fifteen.
Katuloy dito yung ayo ka.
Oy, abi ka muna nagpabutong. Muna mo sa
Hi!
Ah, sige.
Natanggal ka ninyo?
Last two na ni siyang uh, uh, sinking.
Lami niyong lub. Lami lagi na dahil. Ipatilaw mo. Go.
The boat is sinking.
Trip niya to na mga ayo-ngayo
fifteen ka mo, no?
Imuhan Ay
pagkaon.
Group yourself
Gila ko, gila.
magka mag magka
into eight.
walo, walo.
magkaon ta sa mga ilang mga area nga ano.
Walo.
Mula.
And ten, and
Kaluya siya bakla.
Ay bag. Ito na oh.
nine, and eight, and seven, and six, and five.
Na,
Wala sang madaw sila. And four, and three, and two, one.
Ayo. Nag-content lang ko ba?
Oops. Uh, oh.
Baka may kwarta pa. Tumawag sa sponsor.
Oh, and five thousand and five, and four, and
Naman trip na to, di ma'am.
ang minatawag na
three,
Ay, sino?
upan mo rin mo ba?
and three, and
Sa orange.
Pangayuan, tao kwarta, da parente ko man na.
two, and one.
Tama na na.
Tama na.
<laughs>
Araw ang
Okay, pahuwayanay.
Gigutom.
Pahuwayanay.
<laughs> Gigutom ka disco dai.
Freshen up.
<laughs>
Okay.
I-vlog mo, i-vlog.
Ngwa si Iyay. Gwapa gyapon ka dai no, murag San Telmo.
Uy, hindi ba ka, boy? Gatag na sa Ari pa ako, tarpaulin.
Ay basa.
Gatag sa remembrance mo na.
Mauli ka hindi.
Gagayon yan ako eh.